Magsisimula na naman ang labanan sa fliptopan dito sa GenSan. Magsisimula na naman tayo sa JMC.
Ikaw na una eh.
Unang tatlong flip-top sa isang bata.
Maulanan.
Simula kay Boy.
Go! Ay, ako.
Boy, tigdas ikaw.
Boy, tignan.
Imo mama nagdagag sa gawas. Imo mama nagdagag sa tuwan.
Go. Nakita ko kayo nangangalakal.
Kusga, kusga.
Hinawakan mo kuting ko kala ko bakal.
Paro, paro, paro. Bilang si mama, di pa akong ginparo. Pagko na po, di.
Bawal. Ay, ina,
Hindi ako isip mo.
Mo.
kusga ninyo.
Ikaw na yata ang pinakagwapo sa elementary. Tingnan mo yung mukha mo. Kamukha mo si Chikay.
Ang uy. Ano? Manood ka lang, God you. Huwag lang mo, huwag mo convince kung ang mama mo ay gago.
Sabi ko na yung ng gagyoy.
Nakita ko ang tatay mo, ang mukha may watawat.
Mag-isip-isip.
Tingnan mo yung mukha mo may tangyawat.
What? Anto mula kay Boy Litik. Ang mama na maligyan barbecue. Nagpalit ko, palit ang pamakyo, fuck you!
Para ako.
Te.
Ah.
Basta, yung mama! Niatog, ay nagbalikat sing-sing. Huwag ka balik kay akong gisuwangin.
Nakita ko mama mo pumunta sa Jandas. Umihit ko, wala mi kabalo asa na, naabot na sa Batangas.
Hala ka.
Mama, no!
Ang papa, ay mama, nanguwag ko ang mga bato. Huwag nakabalik kay giiyot ni Matobato.
Hindi ka maisip na bata mo.
Nakita ko mama mo, bumili ng Skyflakes, tinira ko. Ang sabi niya, ang sarap ng feeling mo.
You marry! Mara po mama! Ra! Huwag kabalik kay giyot si Zara.
Mama mo pumunta sa sementeryo, hindi na nakabalik dahil iniyot ni Rey Mysterio.
Ang mama mo pumunta sa China.
Ayun.
Wala ka balik kay ako sa China.
Sina, uy.
Nakita ko mama mo nag-illusion, iniyot ko nag-slow motion.
What?
Yat, yaw, ano?
Round 3. Para kay Boy. Ikaw.
Ikaw siya na.
Oh.
Anong kandi ka, kandi?
Nakita ko mama mo pumunta sa lupat, iniyot ko na lupat.
Nagkakandi mo ba?
Mama mo, iniyot ko, brown out. Pinantot ko, black eye.
Nakita ko sa bahay niyo, burnout. Nakita ko tatay mo, knockout.
Pumunta ako sa bahay niyo.
Mo to kita o G.
Mama, nariyan sing-sing.
Ay, ito.
Palit naman yung mama mo, sing.
Ito ato naisip G.
Talaga.
Hinay lang yung tingog ba marikot na diri.
Nakita ko kayo na nagbibenta ng sampagita, ininyo to.
G, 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 3 minutes na dire.
Sabi mo, hallelujah.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bilang si mama, nag-black line. Kita.
Kaya na nimo 1, 2, 3, bilang si Mama, gipas na ka ng Christmas tree. Tama na, G.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yung mama na super 8.
Gina.
Sige na.
G.
Bye.
Well, the children.
Boys, boy, boy, pizza.
Tama na. Wala pa na unahan na.